Oras na naman pala para magluto ng hapunan. Ang lulutuin ko nga palang hapunan, napanood ko sa TikTok, Chicken Cordon Bleu. So kakaiba ito kasi gagamit tayo ng giniling na manok, hindi yung buong manok, hindi yung chicken breast. Maglalagay lang ako ng garlic powder, asin at saka salt and pepper sa ating giniling na manok. Simpleng-simple lang naman. Halo-haluin lang natin ito. Ito nga pala ay para masison natin yung chicken. Maglalagay din tayo ng kunting harina. Pagkatapos, set aside muna natin ito at of course, lilinisan muna natin yung ating bench top. Ngayon naman ay maghihiwa tayo ng cheese. Gamit ko nga pala ay normal cheese lang. Pwede kang gumamit ng cheddar cheese. Wala kasi akong cheddar cheese. At alam nyo kasi dito sa New Zealand, meron silang cheddar cheese pero hindi color orange. Ang sabi ni Mister, yung American style daw na cheddar cheese is meron daw yung food coloring kaya orange yung kulay. Katapos nga palang mahiwa-hiwa ay i-roll natin ito with the ham. So napansin ko yung ham sa Pilipinas is square yung shape. Dito naman sa New Zealand is circle. Hindi ko alam kung bakit, basta bumibili lang kami ng ham at napakasarap naman ng ham dito sa New Zealand. Masarap din sa Pilipinas of course. Gagamit nga pala tayo ng cling wrap. Iro-roll kasi natin yung ating chicken. So mas mapapadali ang paggawa nyo ng chicken cordon bleu gamit ang minced chicken o yung giniling na manok. Kasi nga, hindi ka na mahirapan sa paghiwa-hiwa at pagpapanipis ng manok na buo. Yung breast na chicken. So ganito lang, parang gagawa ka lang ng embutido. Pwedeng pwede kang gumawa ng big sizes, depende na rin yan sa'yo. Pero sa akin, ganitong size lang ang gusto kong gawin for tonight's dinner. Tigi isang ham and cheese lang din. Gamit ka rin ng cling wrap sa pagro-roll para naman mamaya sa pagluluto mo, hindi siya maghihiwalay at forma talaga at may shape. Repeat mo lang ang process hanggang sa makagawa ka at maubos mo yung ating giniling na manok. 11 pieces total nga pala ang nagawa ko ngayon na chicken cordon bleu. Gamit ang ganito nga na giniling na manok, 1 kilo. Sobrang dali lang gawin at kakaiba pa talaga. First time ko gumawa ng ganitong chicken cordon bleu. So before kasi yung ginagamit ko talaga is breast part ng chicken. Yung normal na paggawa ng chicken cordon bleu. Pagkatapos nga pala, ilalagay muna natin ito sa freezer ng isang oras para naman matigas mamaya. At hindi maghihiwalay nga kapag naglagay tayo ng flour at saka breadcrumbs. At while naghihintay ako sa aking chicken, maghihiwa nga pala ako dito ng patatas. Ito nga palang side dish na gagawin ko. Gagawa nga pala ako ng baked scallop potato. So napaka-famous ito dito sa New Zealand. Niluluto talaga ito ng mga tao dito. Simpleng-simple lang naman, hihiwain lang natin ng ganito yung ating patatas. Alam nyo naman siguro, hindi mahilig kumain ng mga rice dito yung mga tao o kanin. So yung substitute nila is patatas or di kaya pasta. So ganito lang ang gagawin natin. Ipapile lang natin ito sa ating baking dish.
Pagkatapos natin itong ma-pile, magre-ready naman tayo sa paggawa ng cheese sauce. Maglalagay tayo ng butter sa isang pan. May-melt lang natin ito. Pagkatapos, maglalagay tayo ng salt at saka pepper. Ngayon naman ay mag-a-add tayo ng 2 tablespoon of flour. Simpleng-simple lang gumawa ng cheese sauce. At si Mister nga pala ang gumawa kasi master na master ni Mister gumawa ng cheese sauce. Ngayon naman ay mag-a-add tayo ng milk. Gradually lang para hindi siya magtibugol. Nag-grate din pala ako ng maraming cheese. Ngayon naman ay mag-add ng konting mustard. Ito nga palang sekreto sa napakasarap na cheese sauce. Ngayon i-add na natin yung ating cheese para super cheesy talaga yung ating cheese sauce. Kinulang nga pala sa milk at medyo thick yung ating cheese sauce. But after few minutes ay ready ready na ating cheese sauce at ilalagay na natin sa ating patatas. O diba? Napakasimple lang gumawa ng scallop baked potatoes. Pagkatapos nga palang maglagay ng cheese sauce ay i-bake natin sa oven 30 minutes. Pero bago ang lahat, maglalagay muna ako ng konting herbs para naman aromatic yung ating baked scallop potatoes. After 1 hour nga pala ay ready ready ng ating chicken cordon bleu. Medyo matigas na at ready nang i-dip sa ating harina. So meron nga pala akong itlog dito, nagbiyak ako ng dalawa. Maglalagay din ako ng breadcrumbs, marami na. At of course yung ating harina. Bread na natin yung ating chicken cordon bleu. Ididip lang natin una muna sa ating harina. Pagkatapos, didip natin sa ating itlog. At after nyan, ilalagay sa breadcrumbs. Repeat lang natin ang process paulit-ulit hanggang sa maubos yung ating chicken cordon bleu. At pagkatapos, ready ready na ito, iprito. Dito nga pala ako sa labas nagluto. Sobrang init kasi sa loob. Pagkainit ng mantika, nilagay ko na ang aking chicken cordon bleu. Hinaan lang natin yung apoy para hindi masunog yung ating chicken cordon bleu. At para rin maluto talaga yung laman ng manok. Minsan kasi nababrown na yung chicken, yung sa labas, pero sa loob pala is hilaw pa. Chinek ko nga pala yung patatas sa loob at ready ready na pala, lutong-luto na ang ating baked scallop potatoes. At yung ating chicken cordon bleu rin, lutong-luto na at ready ready na i-serve for dinner. At tingnan nyo naman, napakasarap talaga. At siguradong mauubos to ng mga anak ko kasi yung mga anak ko, hilig nila yung manok. Nag-ready nga pala akong mag-plate. Gusto ko atang mag-design ng plato ngayon. Alam niyo naman, pag chicken cordon bleu, medyo social. Meron nga pala akong broccoli dito for vegetable at for green. At of course, ilalagay din natin yung ating cheese sauce. Ready ready na i-serve ang ating dinner. Wow! Chicken nuggets!
Hey, Whitney.
Want a drink, guys? L&P?
Yeah.
What's LMP?
LMP.
L&P, you got my food.
Yeah, can I have that one?
Jay, I want you to sit down properly. Oh, eat the chicken. It's chicken nuggets with ham and cheese.
It's hot. Do you know it's hot?
Yes, I know. Do you know it's hot?
I can't eat it. It's hot.
Oh, no. Fair chicken.
Where's it
Rice.
Chicken on the side.
Cheese rice before you eat them there.
Why is the potato with sauce?
Try it. See if it's nice. Don't want?
Oh, not eat it.
Oh,
I'm gonna cheese. Okay, guys, let's eat dinner. You have your cheese sauce.
oh, sarap galing.
Ah, put some cheese sauce.
Seryoso?
Oh.
What cheese sauce?
Yan, ang cheese sauce yan. Wala cheese sauce yan.
Mabuhay.
Oh, wow.
Dinner time! Our dinner for tonight is yummy Chicken Cordon Bleu. Ariana, do you like it? Yummy, Ariana? Why don't you say it's the best dinner I ever had?
I said that.
When?
The last time we had a good dinner.
Wait, why don't you have me drunk?
<laughs> Say, what do you say when it's yummy? Guys, what do you say when it's yummy food?
Sarah.
Jade got rice, potato, and everything. <laughs> Yeah, oh, Ryan, no? You have to move a bit, Dad. That's why we're scooping <laughs> here.
How much room you've got? You've got 3/4 of the bench.
How about Daddy? Daddy, you like?
Told you you're getting fat.
You're getting fat, eh?
Even they said pure gold is even expensive because they've got to ship it to the island.
Broccoli and cheese sauce.
Ow. Why are you sticking that?
Let's try now chicken cordon bleu.
Bleu. Bleu.
Blah, blah.
Chicken cordon ball.
Bleu.
It's like making <laughs> With some cheese sauce, broccoli.
Blah,
So
Time.
Yeah,
Time.
Together.
This tastes good.
Ay,
This tastes good.
This one?
Mm-hmm.
Is it?
They see the name on the t-shirt. My teacher don't know anymore.
So guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog. Bye!
Tomorrow nice weather.